Sapilitan ng inilikas ang mga residente sa Negros Island matapos pumutok ng Bulkang Kanlaon kagabi. Itinaas ngayon sa Alert Level two ang bulkan matapos magpakawala ng abo na bumalot sa buong isla. Live mula sa Dumaguete, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, kamusta kaya yung mga residenteng nakatira malapit sa Bulkang Kanlaon?
Ruth, bago yan, naalarma ang buong Negros Island dahil sa pagsabog ng Kanlaon. Gaya ng sinabi mo kanina, itinaas na sa Alert Level two ang bulkan na posibleng magkaroon pa ng mas malakas na pagsabog. Mag-aalas siyete ng gabi, bumungad sa mga residente ang makapal na usok sa Negros Island dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Malayo pa lang tanaw ng makapal na abo sa Kanlaon. Sa video na ito, kitang-kita ang pagbagsak ng abo mula sa bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, nagkaroon ng phreatic eruption ang Kanlaon kagabi na tumagal ng anim na minuto. Umabot sa limang libong metrong nilabas na plume o makapal na usok ng bulkan. Dahil dyan, itinaas na ang Alert Level two sa Kanlaon. Bunsod yan ng mataas na level ng tubig sa crater o bunganga ng bulkan na nagdulot ng pagbuga ng usok o steam. Umabot ng sampung kilometro ang layo ng abo mula sa bulkan. Kaya ang ilang bayan tulad ng La Castellana sa Negros Occidental na balot ng abo. Higit sa dalawang daang residente nang inilikas doon simula kagabi. Hindi na raw nagdalawang isip ang mga apektadong residente na lumikas dahil sa takot.
Lumikas kami agad sa takot namin sa malalaking bato na ibinuga ng bulkan.
Naitala rin ang ashfall sa La Carlota City. Paalala rin ng PHIVOLCS, bawal pumasok sa four kilometer radius permanent danger zone ng Kanlaon. Posible rin ang mga pagyanig at mga rockfall event, pati ang pagbuga ng pyroclastic density current o uson. Ito yung pinaghalong tunaw na bato at mainit na usok mula sa pag-alburuto ng bulkan. Ruth, balik dito sa Dumaguete City kung saan tayo ngayon. Nakaalerto ang mga L G U sa Negros Occidental maging sa Negros Oriental bilang paghahanda sakaling magpatuloy nga ang pag-alboroto ng Kanlaon. Alam mo, Ruth, pinaalahanan na rin ang mga residente na magsuot ng face mask sa mga lugar na may ashfall. Ruth.
Gio, nabanggit mo na nga, no, nandyan pa lang kayo sa Dumaguete at alam ko babiyahe kayo papunta malapit doon sa uh, Bulkang Kanlaon. Pero ano ba yung naging uh, experience nyo lang, uh, biyahe mula Maynila from the airport? Kasi ang, may abiso na ata ng mga canceled flights.
Ruth, dahil nga sa pag-alboroto ng Bulkang uh, Kanlaon, ilang flights na nga ang kanselado. Narito ang listahan, papakita natin ngayon sa mga kapatid natin. Apektado yung mga flights patungo o mula Manila patungong Bacolod, sa Negros Occidental, maging sa Iloilo, sa Panay Island dahil nga sa pagputok ng bulkan. Kabilang sa mga apektado ang anim na flights ng Cebu Pacific, tatlong flights ng AirAsia at tatlong flights ng Philippine Airlines. Ruth, maging yung mga flight na hindi naman apektado o natuloy kanina gaya sa Manila patungong Dumaguete City ay nagkaaberya pa kahit papaano, Ruth, dahil yung mga bagahe ng ilang pasahero gaya nga ng mga bagahe din ng ibang kasama natin sa media ay naiwan sa N A I A. Kaya kanina nagreklamo din sa atin yung ilang mga pasahero dahil nga sa hassle na ito, Ruth.
Maraming salamat, Gio Robles.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.